unood episode 2. Patuloy ang investigasyon sa mga diumano maanumalyang proyekto ng gobyerno. Sa linggong ito, inalampo namin kung paanong kinurakot ang ilang flood control projects. Meron din po kaming mga tinutukang proyekto sa Visayas at Mindanao. nit pa rin pinag-usapan ng sambayanan ngayong linggo ang mga kinorakot di na flood control project sa Pilipinas. Hmm? Hindi lang bilyones, kundi trilyones ang ibinulsa ng mga tiwali. 8 to 10% para sa mga opisyal ng DPWH. May extra 2 to 3% pa na parte ang District Engineering Office. Meron pa kayong tinatawag na parking fee na aabot sa 5 to 6% ng pondo na ibinibigay sa politikong may kontrol sa distrito kung saan itatayo ang proyekto. Eh, di limpak po yung kinikita ng mga kurakot pala. If you're stealing 1 billion a year, you're stealing 2.7 million a day. Maging mismo mga residente, kanya-kanya nang imbestiga sa mga flood control project sa kanilang mga Mga lugar sa kamiling tarlac, na puna ng isang residente ang ginagawang pagkumpuni ng mga tauhan ng DPWH sa mga kra at butas sa dike ng Kamiling River. Pero ang katakataka rito, ang mga sira, tila tinapalan lang daw. Yung mga Hello, yan ay pinapatungan lang po nila ng semento. Sa tingin po nila, kapag po tumaas yung tubig ay hindi po masisira yan. Yung mga kag**** po ng mga DPWH dito sa tarlac. Inimbestigahan din namin kung paano ba kinukupit ang flood control projects Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, ang madalas daw na kinukupit ang sheep piles o ang bakal Shit. na nagsisilbing pundasyon o pampatibay sana ng istruktura sa mga pangontra sa baha. Ayon Natutunong sa aming source, eh. sa sheep piles o bakal pa lang, pwede nang kumita ang mga kurakot ng halos 50% bilang tongpats nila o kupit. 150 million pesos worth of sheet piles ay 50 million pesos worth lang pala ang inilagay. Sa mga magkakasunod na bagyo nitong Hulyo at Agosto na sinabayan pa ng habagat, marami sa mga bumigay na flood control projects yung mga tinatawag nilang slope protection. Kaya kung may dapat pagtuunan ng investigasyon ngayon ay kung tama ba yung pagkakagawa. Nito lang Martes, nagtumo kami sa kandating bayan ng Arayat sa Pampanga na isa sa mga binanggit ni Senator Panfilo Lacson sa kanyang privileged speech na di umano yang flood control project. Four years now, the riverbank mitigation project in Kandating, Arayat, has been the base of a failed flood control project. Tuwing umuulan, panay ang aray ng mga taga Araya. Kasama ho natin dito si Engineer Juan Paulo Bersaminat para mabigyan niya tayo ng medyo expert opinion tungkol po dito sa makikita nating gumuhong dike. Nasa pampang ng Pampanga River ang barangay Kandating. Umaapaw raw ang ilog kapag malakas ang ulan. Kaya bilang solusyon sana, nagpatayo rito ng flood control project na nagkakahalaga ng 254 million pesos. Ang kontratista, ang Edmari Construction and Trading, pagmamayari ni Edgar Ed Sabo, Marie? kamag yan eh. Anak ng congressman ng 4 Kilala ko yun ah. District ng Pampanga na si Ana Sagum. Apat na taon na mula nung ito'y ginawa. Nasira na rin daw ito noon lamang na karang taon. At ngayong taon, nasira ulit. Talagang mga taon, nagsisigawan na. Hindi mo naman sila si sir. Buhay nila at mga bahay nila. mawawasa. Kamusta ko oh. dito sa inyong barangay? Apag po tumatas yung tubig, medyo may takot para po yung bigang gumawin ang mga sheet pile o mga bakal nagsitumbahan. Ito yung mga bakal na ibinabaon para mas maging matibay ho yung structure. Tama po, our engineer? It will prevent yung lateral pressure from the soil na mag over sa ilog. Kung wala ito, ano humangyayari? The river flow, kakainin niya itong bakas natin. Ah, yung kukutkutin ng tubig, uh. yung dike. Because nakalina siya pag ano, ibig sabihin, nagkaroon ng failure. It's either because of the soil. Pag saturated kasi ang lupa, mas magiging mabigat, mas malaking lateral pressure niya. Kaya rin siya nag-lean because hindi rin maganda yung embedment. Because maybe oh, masyado siyang mababaw, may tendency talagang gumano siya. That's why the rule of thumb is 1.5 times. Okay. May enough ano ka, ah, support Okay. From the bottom. Yung pressure was water. Combination, water, water soil, and soil. Rocks. Yes. Uh -huh. It's the two major possible causes eh, okay. of this failure. Nire-repair ngayon ang river bank protection. Kapansin-pansin lang na ang itaas na bahagi ng mga bakal, pinutol, pagkatapos iwinel din. Itong pagkaka-welding ho ba ito? Tama ho ito? In my standards, hindi siya maganda because unang-una, nakalim na. Then bakit mo pa hihinangin vertically? Structurally, hindi siya stable kasi irregular na yung geometry niya, mas matendi siya mag-fail in the future. Gusto lang ho namin tanungin kung bakit po may hinang, may welding. Ano po kasi yan, ma'am? Nakahingala yan eh. Para po maganda daw pinarepair ng public war, tinayo na rin. May plate pa po yan para matibay. Ano to, hindi po papalitan yung sheet piles na bumigay? re na lang, ganun po yan? Yung po, nyo pinuntahan ng aming team ang opisina ng Pampanga District First Engineering para kunin ang kanilang panig. Pero Wala nasa kayo, seminar daw sa. ang mga opisyal. Oh. Pinuntahan din namin ang nakarehistrong address ng F. Marie Construction and Trading sa San Luis, Pampanga. Pero tumanggi silang magbigay ng pahayag. Sana po sa mga kinuukulan, bigyan po nila ng pansin itong inumpisan po ninyo. Tapat tanungin na mabuti. Sayang po kasi ang pera natin eh isa pa sa mga diumano, umano maanumalyang flood control project na inireklamo sa aming programa ang diking ito sa bayan ng Bamban sa Tarla na ang halaga pumalo ng 47 million pesos. Ang ilog na dumadaloy sa bahaging ito ng Bamban ang Parwa River galing sa paanan ng Mount Pinatubo. Tuwing masama ang panahon, hindi lang tubig ang rumaragasa rito, pati na lahar kaya para maiwasan sana ang pagguho ng lupa sa gilid ng ilog na kinatatayuan pa man din ng mga kabahayan pinatayuan ito ng dike pero nito lang nakaraang taon Ayun. ang malaking parte ng dike gumoho engineer ano naman yung nakita nyo dito sa flood control project dito sa Bamban una it turns out concrete lining lang siya kasi walang bakal may design standard naman talaga sa DPWH for that kind of uh, dike. Earth dike siya, tapos concrete lining. However, yung longevity, hindi ganun guaranteed. Bakit nga ba? Ang dami hong ganyan eh. Yung mga nakita po ni Presidente mismo sa Bulacan, bakit walang bakal? Parang palitada lang yun, di ba? I cannot say explicitly kung tama because baka kasi yun talaga yung nasa drawing, sinunod lang nila. Meron naman talagang standard na walang bakal. Sa engineering po kasi meron tayong cost-benefit analysis. Minsan, allowed na walang bakal because mas mura ang alam ko lang na hindi nilalagyan ng bakal siguro flooring yung nando sa sahig. sahig eh ito obviously gilid ng niyo. ilog so parang ang hirap naman isipin hindi nila nilagyan ng bakal pinalitadahan dahan lang po nila yung gilid ng ilog pag ganyan yung design at construction don't expect longevity na hindi magtatagal dagdag pa ni engineer bersamina kailangan daw sanang mas matibay ang dike na inilagay dito lalo't ang tubig sa ilog may kasamang lahar ang lahar kasi mabigat 'yun mabigat tapos mm. yung velocity ng bulusok niya, lalo niyang kakainin yung ilalim. So, most likely, baka yun yung naging failure ng sheet pile. Na-assess nyo rin ho kaya yung, uh, kung matibay ba yung sheet pile kaya ho na nilagay? We cannot say that right now kasi kailangan talaga. Makita. Makita talaga. Close. Hindi ho kaya yan dapat na i-input nila when they design itong flood control projects. Idea ni po talaga. Dapat po, kinukonsider din yun. Even yung lapad ng river, In consideration of the deposit of lahar. So dapat na-strengthen to hindi ho ganyan-ganyan lang. Dapat. Tapos nila inaabot sa amin, nagagawa sila. E wala na ho kaming alam doon na kung anong gagawin nila doon sa flood control na yan. Nakipag-ugnayan din ang aming team sa Tarlac Second nd Engineering District. Abalaraw ang kanilang district engineer pero nagbigay sila ng pahayag. The DPWH Tarlac 2nd District Engineering Office reiterates that all undertakings strictly adhere to design standards, specifications, and quality control. <laughs> <laughs> sa barangay Kulatingan, sa bayan ng oh, Concepcion, sa Tarlac, merong itinayong dike bago para magkapandemya. Yun nga lang, Tipin. Tagal na rin po yun. Nung natapos yun, siguro mga 7 years. Hanggang doon sa ano, pinakadulo na. Tapos hanggang doon po sa may Chico River, wala na po yun. Kaya nagbayanihan na lang ang mga residente para dugtungan ito. Tinambakan nila ang dike ng lupa. Pero dahil lupa lang ang kanilang ipinantamba. Kung tumating ang bagyong nang nangyari ang kanilang tinatatakutan. Dahil masyadong malakas yung tubig, umapo po yung control. Ang pinaka-apektado, mga magsasakang na pa lang noong magtanim Ang palayan ng 74 anyos sa si Tatay Rolando na tabunan ng buhangin. Kaya hey, mga 40 na sa taas kasi hindi ako mga pagsalim kasi mataas yung buwanin. Hindi tutubo yung parang. Pero no problema niya ngayon kung paano niya mababayaran ang inutang niyang 60,000 pesos na puhunan. Wala ka kang makakamit, hindi na may work. Ngayon, well, inisip ko kung saan magpuhu ang bayad. Kasi talaga yung sa, sa General Santos City sa Mindanao, may idinulog din sa aming programa na palpak daw na proyekto ng gobyerno ang Mabuhay Underpass sa National Highway. Para sana mabawasan ang lumalalang traffic sa siyudad ng General Santos o Gensan, taong 2022, sinimulan daw itayo ang Mabuhay Underpass at ang inilaang pondo para rito, 659 million pesos. Makalipas ang apat na taon, hindi pa rin ito tapos. At sa halip daw na pagaanin nito ang traffic sa lungsod, lalo pang lumala. Mahirap talaga dahil uh, perwisyo sa trabaho. Ano, halos di ito mo man. kayo na kayo na. Kayo mo naman ang swing pole tanin. The project was abandoned by uh, the contractor and the DPWH. Ang problema yung sa groundwater water kasi parang na-hit yung uh, water table. So hindi nila makontrol yung uh, flow ng water. Ay so, don't know kung na-overlook nila during sa planning stage yung water. Ang kontraktor, ang Vicente T. Lau Construction Corporation na nakabase sa Davao City at ang sponsor ng proyektong ito, si Congresswoman Sherlyn Banyas. I've been meeting with DPWH para malaman natin, ay because I really wanted to get to the bottom of things. What went wrong? Ano ba talaga yung nangyari? Yung pera ba nagagamit sa tama? Unfortunately, natulog ng sobrang isang taon. Bakit? ah. I don't know, kasi I wasn't there. I don't Hindi na know. ako public official that time. Pero tininan ko naman sa budget, ang original proposal is 650 million. Ang nakita ko, umabot na ng 850 Saan napunta ang difference ng more than 100 million actually? I, I'm so confused. Hindi yun matapos sa isang taon kasi dependent tayo sa budget. Merong budget na 256 tiki yon yun hanggang 2025. Ang target yan, dapat matapos yan. By the first quarter of 2026, ah, wala namang mind-bound na corruption doon kasi ganoon man talaga yung project, hindi naman ma-perfect natin. Alaman Sinubukan na mong... naming pinilampan ah, ng kontraktor pero hindi sila nagpa-unlock. Hiningan namin ng opinyon ang dalawang dating mataas na ma opisyal ng gobyerno at ngayon madalas ding magbigay ng mga pahayag online si dating Finance Undersecretary at Professor Shelo Magno at dating Commissioner ng COA na si Heidi Mendoza. Anong masasabi niyo dito sa ginagawang investigasyon sa mga kinurakot na proyekto ng gobyerno. Very interesting kasi natutok ulit yung atensyon ng mga taong bayan dito sa mga matinding usapin ng korupsyon. Kahit alam naman natin nangyayari na talaga to at matagal nang nangyayari to, no. But it also sets an expectation sa Pangulo na may gagawin siya dito. Very strategic, very good PR yung isumbong mo sa Pangulo. But at the same time, ang sasabi ko nga, hindi ako umaasa na may mangyayari dito hanggat walang systematic at policy approach dito sa problema natin. Ako ang pagtingin ko dito napakalawak ng usapan at parang nagtataka ano bago nakita na natin ito in the past ano? Ang tanong ko ano bang gusto dito magpakalo magpakulong para may managot parang hindi ako makapaniwala na may makukulong nagsimula ito sa mga maliliit maliliit na forms ng katiwalian na hindi natin pinapansin na hindi natin inaalam kasi lulubog na tayo sa baha kaya oh, ngayon Uh, naging uh, very active na yung mga tao magbantay. Pero nakapanlulumo po yung mga naririnig nating biliones, trilyones flood control projects. Pero binaha pa rin po tayo. Bakit nagkaganon? Ang laking pera ang ginagastos ng gobyerno. Pero palpak naman, wala namang umubra. Anong tingin nyo ho doon? Usually ito may mga embedded items. Mahirap makita. Kaya favorite siya ng mga kontraktor. Madaling magtago ng kalokohan, ano? You know? mas malaking kurakot uh -oh. sa flood control uh -oh. project. Salagang million kagad ka or billion. Ano? Mm -hmm. When you do the design, huwag ka mag-design na simple lang. Kailangan yung bongga-bongga design para mas malaki yung cost, di ba? Mm -hmm. Pagdating sa execution, titipirin mo. Hindi mo gagawin yung as design, di ba? Pero hindi ko iniisip na gagawin nila ghost project kasi napakalaki nito para hindi makita eh, di ba? Usually kasi, Jessica, ang ghost project, mga ano yan, yung mga easily na, dispose na item remember yung walis tingting di ba na narinig mo yan yung audit namin na walis fertilizer Ting -ting. oo kasi madaling ma consume ma dispose no pero walis tapos go si project kung ibig sabihin ka niyang ka kapal yung mukha ng mga nagkano dito di ba the of the house, komplikado ang prosesong pinagdadaanan ng national budget mabusisi ang mga detalye Una, ang mga local government unit magre-rekomenda sa DPWH kung anong mga proyekto ang kailangan sa kanilang mga lugar, pag-aaralan ng DPWH, at kung aprobado, isasama ng departamento sa proposed budget sa susunod na taon. Para naman maaprubahan ito, dadaan sa deliberation kung saan pwede itong baguhin ng mga mambabatas. At sa puntong oh, ito raw, ayon kina Prof. Magno oh, at Commissioner Mendoza, nagsisimula ang anomalya o ang hocus pocus. Uh, Professor Magno, you hmm. served in the finance department. Ang alam ko po sa birokrasya, napaka tedious niya, napaka rikit, ang daming rikititos. Hmm. Pero paano ko nakakalabas yung mga bilyones o trilyones at napupunta lang sa kurakot? Ang naging tradition ay yung bicameral members can change. Pwede nang baguhin yung lahat ng content ng draft bill. Dito na nga natapyasan yung education, wala ng budget yung PhilHealth, nagkaroon ng 200 billion plus allocation. Ang DPWH, dumoble ang budget ng House of Representatives. Nagdagdag ng bilyon na budget ang Senado. Tapos dahil napakapal ng dokumento na yan, wala namang summary na pwedeng i-review ng mga senators at congress mas so, pirma lang ng pirma. Ba'to kaya nila ginawa yun? Kasi greedy sila. Yung pagiging gahaman ay walang hanggan. <laughs> In-exercise nila no ng gusto. in yung power of the purse, di ba? Yeah. Nukuhan nga yung nangyayari kasi dapat may minutes ng meeting para alam mo sinong congressman o senador ang nagpa-insert, ang nag-decide, doble ng budget ng kongreso. <laughs> taong 2013 sa kasagsagan ng Pork Barrel Scam dahil sa pagkakabuking sa mga ginawang anomalya ni Janet Napoles. Idineklara ng Korte Suprema na wala ng pork barrel dapat ang mga mambabatas. Bagay na hindi natupad o nangyari. Dahil sa kasalukuyan, sa totoo lang daw, meron pa rin pork barrel ang mga kongresista at ang mga senador. Ang intindi ko po sa sinabi nyo, Professor Magno, parang this is supposed to be the budget for priority projects pero inuna nila yung sarili nilang mga interes. Yes. Yung mga proyekto that will gain for them more patronage. Yes. Puro EPAL projects kasi hindi sila maboboto kung hindi sila magiging EPAL. Hindi nakita yung pangalan nila sa mga multiple purpose building na to. So, kailangan nating tandaan bilang mga mamamayan na kung legislators yan, ang trabaho niyan ay gumawa ng batas. So, kapag nakita niyo yung pagmumukha niyan, picturean niyo dahil illegal yung ginagawa niya kapag nag-post siya ng mukha niya sa project. At ang pinag-uusapan natin, flood control pa lang. Wala pa tayo doon sa ibang projects. Yeah. Di ba? Wala pa tayo doon sa farm to market roads. Yes. Nakadalasan nagiging farm to cockpit roads. Eh, diba? <laughs> mga health centers. na pag gumawa on on ng cockpit. Oo. So, tsaka yung mga, mga atspalto, tsaka mga simento na natutunaw. exactly. natutunaw. Exactly. paulit Kung ang ibang lugar, sa gana, sa grasya, mula sa gobyerno, sa pamagitan ng mga proyekto, ang Tayasan Negros Oriental, tila hindi nabiyayaan. Sa video, makikita ang dalawang lalaki na tumatawid ng ilog. Bit-bit ang kawayan na tinalian ng tela para gawing duyan. Pasyente na ito, hindi kalabang karon. Lulan ang isang pasyente ang kailangang isugod sa ospital. Sa naipon na ihalo ko po, po na siya. Oh. Nung ligtas silang nakatawid ng ilog, ang pasyente isinakay hindi sa ambulansya, kundi sa motorsiklo. Kwento ni Jerry, pinagtulungan daw nilang itawid sa ilog ang kamag-anak niyang si Araceli na nooy naninikip ang dibdib. Nidala na sa hospital kay grabe, inaano niya, man sa mukha ako. gusto nga mabuhi pa ba. Hindi nga lang daw naging madali ang kanilang kalbaryo sa ilog. Nasira kasi ang kanilang tulay nung humagupit ang bagyong Odette taong 2021. At mula noon, pahirapan na ang pagtawid sa rumaragasang ilog. Delikado kayo kay maanod ka, di patay po ka. Di emergency kayo, di guwanta naman. Di delikado kayong alagyan. Na pero maba, ginlapawan, di amin nag-agi. Nagpapasalamat pa rin sila na nakarating si Arceli sa ospital at ngayon nagpapagaling na. Yung tulay na ginawa, sir, maliit lang, sir. Parang hindi tulay, parang spillway lang, sir. Kunting bahalang, lang, sir, hindi na mapakinabangan, sir. The OCD went here to inspect the damaged bridge. Pinag-forward nila sa DPWH for program of work and for funding. Palagi ako nag-remind sa kanila na kumusta na yung request for the construction of a new bridge here in sa Barangay Bago. Sinasabi nila na for funding daw. Ang panawagan ako, maayaw na ng tulay. Parang maayaw pag aagi Pasyente na to, hindi kalabang karoon. Bunsod ng mga naglalabasan ngayong kinurakot. di umano na ma proyekto nag si Pangulong Bongbong Marcos Jr. ng lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno. You Lahat po know. na ekotibo, miyembro na ekotibo <clears throat> ay ready, pati pang pa Pangulo. Sa palagay niyo po, sincere yung ating mga legislators sa pag-imbestiga dito sa mga curacot sure, projects when theoretically man they could be involved? Ako oh, hindi. You oh. know why? Kasi pinag-uugatan nga nito yung 2025 budget. Who's responsible for all the insertions Sila. sa 2025 budget? Specifically, who was the uproach chair? That was Zaldico. And mm. Zaldico's companies in the top 15, ba't hindi pinapatawag ng Congress? Papatawag nila? Kapag pinatawag nila at pinag-explain nila si Congressman Zaldico, baka maniwala pa ako. But I doubt. Kasi ang tindi ng conflict of interest eh. So, ayun, inaaliw na naman yung taong bayan. But I don't think magkakaroon ng anything concrete na nakakalabasan itong inisyatibo ng House mag-investigate. <laughs> Merong mga contractors sa Tumakbo under party list. May listahan ka na, Professor Magno. Yes, titingnan ko 'yung mga profile ng party list. inisa isa ko sino 'yung mga nanalo eh. Meron doon anak ng contractor, contractor mismo. Magkakaroon lang ng bunga 'yan kung magkakademandahan sa korte at ah, may ebidensya. Ang tama ang, po ba? Kasi itong ginagawa ng Kongreso at House, hindi naman siya within the formal ano ng isang formal investigation. Ang fraud audit natin bago marilis tatlong taon. Mm -hmm. Tapos papasok sa ombudsman. Magpa-fact finding bago makapag ano, ng, ano, another one year or two years. Saka pa lang dadalhin sa sandigan kung may recommendation. Remember Jessica, yung final kong case nung sa Cotabato, buntis pa ako nung nag-audit. Nung lumabas yung kaso, yung pinakang final decision, 18 years old na ang anak ko. So, kung titingnan <laughs> natin ito, by the time na mag-audit ang COA, to the time na mapunta sa ombudsman, to the time na magkaroon ng hearing, baka dalawang presidente na ang meron tayo. Hindi ka pa kanipaniwala kung yung presidente mag i eh. Paano kung mga kamag-anak niya i-report sa kanya? iimbestigahan investigahan ba niya talaga yon? Congress, investigating itself, medyo patawa, no? Kaya importante yung independent body. Kung walang policy at institutional change, hindi talaga kapanipaniwala na may pagbabagong mangyayari. I Expect na lang natin next year pag nagbaha ulit, same conversation. Samantala, ang DPWH humihingi ng 881 billion pesos na budget nito para sa taong 2026. Mas mababa kumpara sa budget nito ngayong taon na mahigit 1 trillion pesos. Gawin nating public yung lahat ng information sa PhilGEPS. Yung PhilGEPS, yung procurement website ng gobyerno. Anything above 500,000 nandun. And it gives you the information ng lahat ng contractor, ano yung mga contract projects amount. nila, history, contract amount, financial capability, sino yung may-ari ng mga kumpanya na yan. Pwede naman nating idugtong sa DPWH naman. Pero meron ka rin na parang summary. Ito yung mga flood control projects namin. Ito yung bagong approve, itong amount, yeah. ito yung ano, di ba? Anong status niya? Para ni naman makapagsabi yung sekretary na hindi ko naman monitor lahat kasi hindi ko pwedeng puntahan lahat. Okay. Hindi ka naman namin pinapupunta eh. I-monitor mo lang yung inventory ng project mo, di ba? Transparency. Exactly. Correct. Dapat pakialaman natin. Yeah. Dapat pakialaman natin. Same question I asked hmm. Mayor Magalong. Dapat pakialaman tayo. tayo in the fight against corruption Dapat laging may pag-asa dahil patuloy din naman collecta ng tax natin yung gobyerno. So habang kinukolektahan tayo ng tax ng gobyerno, hindi tayo dapat mag-give up sa pag-demand ng accountability. May choice ba tayo magsabing wala ng pag-asa? Hindi naman yan pwedeng sukuan. The very fact na pinag-uusapan natin yan, the very fact na maraming gustong makisangkot, ang ibig sabihin may pag-asa. Kasi the very fact na we still hope na yung mga anak natin ay magkakaroon ng anak buhay na maayos dito sa sariling bansa at hindi kailangan mag-abroad, may maayos na eskwelahan, may maayos na sa health center, then that means hindi natin pwedeng i-give up yung pag-asa, di ba? Paalala lang po, ang terang nilulustay o ibinubulsa ng mga kurakot, pera natin galing sa mga ibinabayad nating buwis. Kaya karapatan nating magbantay at maningil. Hop. Oh. Thank you for watching.